Ngayon boss, magda-download tayo ng isa pang injector boss. Punta kayo sa Google Play Store niya mga boss. Search natin boss, W Tools. W Tools mga boss. Ito boss oh. Version two. Yan boss. Install natin yan boss. Wait lang natin ma-download mga boss ah. Yan boss, ang bilis. Yan boss. Open na natin yan mga boss. Yan boss, lalabas yan. Comment now. Click natin yan boss. Tapos, back tayo boss. Back natin boss. Click natin yung download mga boss. Back na rin natin yan mga boss. Yan boss. Pindutin natin yun. Click continue. Yan boss, lalabas yan oh. Lalabas yung option o kaya allow boss. Pindutin natin yung allow boss. Ah, mga boss. Yung allow ang pipindutin natin mga boss. Ayan boss oh. Lalabas yung mga files natin. Allow access mga boss. Ayan boss. Allow lang natin yan. Yan, pwede na tayo mag-start mga boss. Press start natin. Ayan na boss oh. May visual skin, may skin to skin, may anime skin. Ito yung mga mapa natin mga boss oh. Ayan boss, yung mga mapa natin. Ayan mga boss. Ayan mga boss. Highway map mga boss. Ayan boss, lalabas yung mga X boss, lalabas na ganyan. X nyo lang pagka lumabas yung X. Ayan mga boss ah. Then, punta tayo sa M L natin mga boss. Ito yung M L natin mga boss.
Ayan mga boss. Yung settings nyo boss, kailangan, ganito yung settings nyo boss ha. High lang yung high frame rate nyo, kailangan naka-high. Tapos yung graphics nyo, high lang din mga boss ha. Tapos, punta kayo sa mapa mga boss. Punta kayo sa lobby nyo. Click nyo yung mapa boss. Set nyo lang yan boss oh, sa Imperial. Imperial map boss. Tapos, punta kayo sa hero mga boss. Tapos, click nyo mga boss yung hero. Mag-hero training tayo mga boss. Para makita nyo boss yung mapa kung gumana o hindi. Yan mga boss oh. Gumagana yung mapa mga boss. Quit na natin mga boss. Yan mga boss. Balik tayo. Try natin yung skin mga boss. Ayan boss, mga anime skin oh. Ito boss yung mga anime. Ayan mga boss. Ito boss, meron Sun. Ayan, Dyrroth. Chou. Ito boss, oh, try natin yung Chou ah. Sanji. Hintayin nyo lang magbilang mga boss. Tapos may lalabas na yan. Nyo lang yan mga boss. Ayan boss, X lang. Tapos, balik tayo sa M L natin mga boss. Then, punta tayo sa hero boss. Chou. Ito boss oh. Ayan na boss yung Chou.
Ayan boss ah. Sabihin gumagana boss. Yung training natin mga boss. Ayan boss ah. Ayan lang boss. Ganun lang mga boss. Okay na mga boss ah. Ganun lang mga boss.